Patola, Luffa, 10 nakakabilib na health benefits alamin. Narito ang ilan sa mga health benefits ng patola na dapat mong malaman. Number 1, nakapagpapababa ng blood sugar level. Ang patola ay mayaman sa manganese, isang mineral na mahalaga sa paggawa ng mga digestive enzymes na tumutulong sa proseso ng gluconeogenesis. Ang manganese ay nakakatulong din sa pagpapataas ng insulin secretion at pagpapabuti ng mitochondrial function na siyang nagre-regulate ng blood sugar level. Ang pagkain ng patola ay mabuti para sa mga taong may diabetes o pre-diabetes. Number 2, nakapagpapabawas ng bad cholesterol at triglycerides. Ang patola ay naglalaman din ng vitamin B5 o pantothenic acid na nakakatulong sa pagbaba ng bad cholesterol or LDL at triglycerides sa dugo. Ang mga ito ay mga salik na nagdudulot ng cardiovascular diseases tulad ng hypertension, stroke at heart attack. Ang pagkain ng patola ay makakatulong sa pagpapanatili ng malusog na puso at daluyan ng dugo. Number 3, nakapagpapalakas ng immune system. Ang patola ay may mataas na vitamin C content, isang antioxidant na nakakatulong sa paglaban sa mga free radicals na sumisira sa mga cells at tissues ng ating katawan. Ang vitamin C ay nakakatulong din sa paggawa ng white blood cells na siyang lumalaban sa mga infection at virus. Ang pag-inom ng juice ng patola ay mabisa ring paraan para mapalakas ang iyong immune system. Number 4, nakapagpapalinaw ng mata. Ang patola ay naglalaman din ng vitamin A o beta-carotene na mahalaga para sa kalusugan ng mata. Ang vitamin A ay nakakatulong sa pag-iwas sa macular degeneration, partial blindness at iba pang eye problems. Ang beta-carotene ay nag-aalis din ng mga toxins sa optic nerves at visual blood vessels na siyang nagbibigay protection sa mata laban sa mga harmful free radicals. Number 5, nakapagpapaganda ng balat. Ang patola ay hindi lamang mabuti para sa loob, kundi pati na rin sa labas ng katawan. Ang vitamin C na nasa patola ay nakakatulong sa production ng collagen, isang protein na responsable sa pagpapanatili ng elasticity at firmness ng balat. Ang vitamin C ay nakakatulong din sa pagbabawas ng wrinkles, dry skin at premature aging. Number 6, nakapagpapababa ng timbang. Ang patola ay mababa sa calories at fat, pero mataas naman sa fiber, vitamins at minerals. Ito ay isang magandang pagkain para sa mga gustong magpapayat o mag-maintain ng healthy weight.
Ang fiber ay nakakabusog at nakakatulong sa regular bowel movement, habang ang vitamins at minerals naman ay nagbibigay ng energy at sustansya. Number 7, nakakapagpabuti ng brain function. Ang patola ay mayaman din sa iron na kailangan para sa pagdadala ng oxygen sa utak at iba pang bahagi ng katawan. Ang sapat na oxygen sa utak ay nakapagpapabuti ng memorya, concentration, mood at productivity. Number 8, nakapagpapagaling ng anemia. Ang patola ay mayaman din sa vitamin B6 or pyridoxine at iron, isang mineral na kailangan para sa production ng hemoglobin, ang bahagi ng red blood cells na nagdadala ng oxygen sa lahat ng bahagi, sa lahat ng cells ng katawan. Ang iron deficiency ay isa sa mga sanhi ng anemia, isang kondisyon kung saan ang dugo ay kulang sa oxygen carrying capacity. Ang patola ay mayaman din sa zinc na tumutulong sa pagpapanatili ng normal na blood process. Number 9, pampalabnaw ng dumi. Ang patola ay mayaman sa dietary fiber na nakakatulong sa pagpapaluwag ng bowel movement at pagtanggal ng mga toxins sa colon. Ang fiber ay nakakapagbawas din ng constipation, hemorrhoids, at iba pang mga gastrointestinal problems. Number 10, proteksyon sa liver function. Ang patola ay may antioxidant properties na nakakaprotekta sa liver mula sa oxidative stress at inflammation. Ang liver ay ang pangunahing organ na responsable para sa detoxification ng katawan. Ang patola ay nakakatulong din sa pagpapababa ng liver enzymes na nagpapahiwatig ng liver damage.